May politikong bumili ng jet at helicopter pagkatapos ng dilubyo na yan sa Bicol.
Ito na ha.
Ito ba yun? Parang nakaka, ano naman, dismaya yan. Kasi, alam nyo, pag tayong mga public uh, officials, lalo na yung mga elected officials, lalo na yung elected officials kasi sila yung sa Kongreso, sila yung, uh, di ba, sila ang pumapasa ng budget oh, ng gobyerno. Kumbaga, meron silang access sa kaban ng bayan. Lalo na po sila ay dapat po, huwag naman pong masyadong maluho.
Ikaw ba naman makakabili ka ng ganyan? Ha? Isa ka lang na congressman. Ha? Grabe, no? Ay, grabe talaga mga kababayan. O, tuloy natin mga kababayan. O, tuloy, tingnan nyo naman. Oh, ay, nay. Ah, G five hundred, no? Gold, ano, ah, Gulfstream G five hundred, nagkakahalaga ng two point four billion. My goodness naman, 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 naman! Alright, muling nagbabalik, Boy Sardinas! Yun, magandang araw sa inyo mga kababayan. Ah, muling nagbabalik, ah, si Boy Sardinas, D D S Vlogger. Pa-support naman po mga kababayan, no? So may panibago na naman tayong re-reactionan. So abangan nyo hanggang dulo ha. Tapos paki-like nyo naman tong video natin. So syempre shout out kay Tol J. Guevara at sa buong uh, Banateros Brothers. So ito si Boy Sardinas, wala kaming lakad ni Tol J. So sabi ko nga sa inyo, ako yung driver ni Tol J. Guevara, no? Ang member ng Banateros. So okay, diretso na tayo. Alam ko, naka-like ka na. At kung pwede, pakishare nyo naman ho. Okay. So mga kababayan, sino ba tong official na to? No? Sino ba itong official na to na, na merong uh, chopper, no? Meron pang uh, private jet. Oh my! Oh my! Oh, di ba? Grabe, no? Oh my, mauumay ka talaga, men. Ibang klase talaga, ginawang ginawa talagang ano, no? Ginawang uh, tawag dito? Uh, ginawang uh, pangnegosyuhan na ang uh, ang uh, pagiging isang politiko. Ay grabe na to. Alam niyo mga kababayan, itong mga ganitong mga nakaupo sa gobyerno, abay sinisimot yung ating budget ay. Aba, nagbabayad din ho ako ng tax. O sino ho sa inyo hindi nagbabayad ng tax? At ay uh, uh, may ambag sa lipunan ng Pilipinas, ha?
Oh, meron na ho tayong chopper at meron na rin ho tayong private jet. <laughs> Grabe, no? Ah, merong, ah, merong isang attorney ni si ano si si ah, ma'am, no? Eh nanggigigil ho at ay ah, at ay ah, sumakit na ho ang ulo, nagbakasyon dahil sa mga isyu at mga nababasa niya na mga talaga naman ay ah, bumabatikos sa mga ganitong mga opisyal. Ah, simulan na natin 'to mga kababayan. Tapusin niyo hanggang dulo 'to ha. At ay talagang uh, sigurado ko sa inyo ay mawiwindang din ho ang mga utak nyo. Ah, o sige, simulan natin 'to mga kababayan ha. Simulan natin 'tong ating uh, reaction video ngayong umaga. O, paki-like nyo muna ha mga kababayan ha. O, kung hindi mo ilalike ngayong uh, pinapanood mo to, eh pag natapos mo yung video, like mo naman. Tapos sa subscribe, subscribe mo muna ako. Ha? Okay, let's go!
Hindi na nakontento sa mansyon sa Paris. Bumili pa ng jet at chopper na halaga ay milyones.
Oo.
Mukhang hindi nga raw maitatago ang katotohanang pilit kumakawala kahit pa bayaran di umano ang ilang mainstream media. Nang bulgarang magtanong ang former COMELEC Commissioner at well-known lawyer na si Attorney Rowena Guanzon matapos
Oh, ayan ha. Si attorney. Ah, attorney ko yan eh. Pag nagkaroon ako ng kaso, attorney ha. Ah, ikaw ang kukunin ko. Sure ball, panalo tayo ha. Ah, sige, tuloy ate.
kumalat ang item na matapos bumagyo sa lugar ng Bicol, may isang representative daw na bumili di umano ng jet at chopper na hindi biro ang halaga.
Mm. Ah, tingnan nyo mga kababayan, no? two point four billion. So mga kababayan, dito, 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 dito tayo mag-usap muna tayo dito. Kahit anong negosyo, negosyo mo rito, mga kababayan, dito sa Pilipinas, ano bang klaseng negosyo yan? Ha? Ano bang klaseng negosyo ang meron ka, sir, no? At nakakabili ka ng ganyang kahalaga na na, na ano, na private jet. My goodness, private jet, man. Oo, nagkakahalaga ng bilyones yan, mga kababayan. At ay uh, hindi ho basta-basta ho mabibili yan kung hindi uh, napakalupit ng iyong negosyo. O, meron naman daw tong negosyo, ano yun? Uh, lugawan. Lugawan ng negosyo. Ah, saka pag-upo ng uh, pag-upo sa pagiging uh, opisyal ng gobyerno. Abay, baga ako, gusto ko umupo na rin ako ng ano, baka manalo din tayo ng kagawad diyan, maging milyonaryo tayo. Ah, abay biruin nyo, ikaw ba naman makakabili ka ng ganyan? Ah, isa ka lang na congressman. Ah, grabe no? Ay, grabe talaga mga kababayan. O, tuloy natin mga kababayan. O, tuloy, tingnan nyo naman. Oh, ay, nay. Ah, G five hundred, no? Gold, ano, ah, Gulfstream G five hundred, nagkakahalaga ng two point four billion. My goodness, naman, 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 naman!
Tinatayang ang G five hundred na Gulfstream ay ng two point four billion pesos, gayon din ang isa sa mga chopper na hinihinalang bilyones din ang aabutin. Kasunod ng call-out ni Attorney Rowena Guanzon, nag-post din sa kanyang social media page ang veteran news presenter na si Jay Sonza at dito'y may isiniwalat patungkol di umano sa pagnanakaw ng isang politiko.
Oh, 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 ay! Yan na po yung pagnanakaw ha. Alam niyo mga kababayan, pag talagang magnanakaw ka, marami ka talagang pera. Pero kung, ah, nagnegosyo ka, na alam mo naman na ah, talagang pinaghirapan mo ang mga ganyang mga halaga o yung kinita mo sa negosyo mo, ay hindi mo yan ibibili ng mga ganyang kamamahal na mga kagamitan, no? Aba, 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 Diyos ko. Siyempre naman mga kababayan, eh, hindi naman sa kanya yan eh. Pa, pera ng taong bayan yan, pera ng Pilipinas yan eh. Anong pakialam niya, di ba? Ah, kayo mag-isip. O, eh, sige tuloy, Manang.
Ayon sa kanyang post na magiging congressman, usap-usapan ngayon sa apat na sulok ng bansa ang pagkakaroon ng isang private jet at helicopter ng isang mambabatas ng mababang kapulungan ng Kongreso ng Republika ng Pilipinas.
Hmm. Oh.
Our research indicates that a brand new chopper would cost about four hundred million pesos and a private jet can be had at two point five billion pesos.
Wow!
Nauna rito ay naging malaking usapin ang hayagang pagpapasikat ng mga kinatawan ng kanilang mga luxury cars and vans, limited edition handmade wristwatches, signature bags, and shining shimmering diamonds and precious stones.
Wow!
Ibang-iba talaga ang tatak plunder, graft and corruption ng nineteenth Congress of the Republic of the Philippines.
Yan.
Unquote.
Ay, mga kababayan, wala na. Paano pa tayong makakaahon sa hirap nito? Ah. Eh, una-unahan lang yan eh. Una-unahan lang makaupo. O, sige kayo, magsiupo rin kayo. Ubusin nyo na yung pera ng, ah, Pilipinas. Oo, at ay alam nyo ba, lumobo na. Lumobo na naman ang utang ng Pilipinas, buisit. Mga hinayupak kayo, mga hindot kayo. O, tuloy, Manang.
Matapos ang naging mga revelasyon ng veteran news presenter si Jay Sonza, lumutang ang pangalan ng Ako Bicol Party List Representative na si Zaldy Co matapos ang naging mga pagtatanong ni Attorney Rowena Guanzon, revelation ni Jay Sonza maging ng isang netizen kung saan tahas ang pinangalanan ang tila pagnanakaw raw ng Ako Bicol Party List Representative.
Mm. Oh. Mm.
Bahagi rin ng kanyang mga isiniwalat ay ang tila maluhong buhay ng anak ni Zaldy Co maging ang kanyang asawa na tila nagpasara pa ng isang luxury boat para mag-shopping sa at
Mm. Ah, kalupit naman na rin.
Dinaig mo pa yung milyonaryo, <laughs> grabe. Isang butik pinaano mo, pinasara mo para ikaw ang mamili? Ano yan, papakyawin mo? Alam niyo mga kababayan, pagka nagpasara ka ng isang butik, oh, sa ibang bansa pa. 'Pag nagpasara ka ng isang butik, ibig sabihin yan, "O sige, papasara ko muna 'to, pero milyones ang bibilhin mo rine." Oh, di ba? Gano'n ho kalupit. Kaya mga kababayan, dito ho sa Pilipinas, talamak na ho talaga ang mga mga korapsyon, 'no? Nakakatakot na. Ano, B B M? Ano, mga bangag talaga. Grabe mga kababayan, 'no? Pero itong mga live stream media, yung mga yung mga ano niyo, yung mga tanso, grabeng manira talaga kay Dut kay Tatang Digong. Oh, grabe ang pagtatanggol nila sa mga korap kasi mga bayaran nga yang mga hil halimaw na yan, eh. Oo, mga bayaran talaga kayo para para ipagtanggol niyo, 'no? Ay sabagay, eh, kayo-kayo rin naman ang kumikita diyan sa mga pinagkukuha niyo sa gobyerno, eh, di hati-hati na lang kayo. Pero hindi namin din kayo titigilan, mga walang hiya kayo. Kayo ay puro mga fake news lang mga pinaggagawa niyo, mga hinayupak kayo, mga hindot kayo. Ah, o tuloy mo ate.
Bumili ng multi-million apartment sa Paris.
Hmm, ah.
Ayon mismo sa kanyang public post.
Uy, mga kababayan na bumili pa ng multi-million na apartment. Saan ka pa? Kawawang mga Pilipino. Kawawang mga mga Pilipino naghihirap, mga demonyo kayo. Ah, hindi na kayo naawa, sarili niyo lang iniisip niyo, mga hinayupak kayong hindot kayo. O tuloy mo ate.
Wag na kayong magtaka kung nakakabili sila ng chopper at jet.
Hmm.
Ikaw ba naman? Humawak ng budget ng buong bansa. Total nasa iyo lahat ng power sa pera ng bayan.
Oo, tigahawak naman pala, eh, mga kababayan, eh. Oh, hawakan niyo na lahat. Damuho 'tong mga 'to, hindi pa malag hindi pa malaglag yung eroplano niyong mga pinagbibili na yan. 'Pag nalaglag yang eroplano niyong mga pinagbibili dito malaglag yun sa kabundukan, 'no? Bibigyan ano, ah, kukuha pa kami ng gasolina para silaban pa yang, ah, mga pinagbibili niyo na yan. 'No, tuloy ate, tuloy.
Imagine, people of the Philippines are paying their taxes ng walang kapalag-palag.
Ah.
And from the taxpayers' money, kukuha ng budget ang national government ng trillion of pesos annually
Grabe, trillion of pesos. Ka kayo, pagka kaming mga taong bayan, pagka na-late kami sa mga taxes namin, bibigyan niyo kami ng penalty. Ah, pe pero kayo pagka kayo ay, ah, nanguha ng, ah, pera ng, ah, taong bayan, wala, binibili niyo na kung ano-anong pangsarili niyo, mga hindot kayo. Grabe, kami may penalty, kayo wala. Dapat kayong makulong, mga hinayupak at hindot kayo, eh, 'no? O tuloy ate.
Nanakawin na nila yan by creating ghost projects and employees.
Hmm.
Iba pa ang mga side hustle nila, yung pangungumisyon sa mga proyekto ng gobyerno.
Oo, ayan, ha. Ito pa, ha, pangungumisyon. Aba, halimbawa merong kontraktor, "Oh, ah, sa'kin mo na ibigay yan, ah," sabihin kaagad niyan, "Oh, magkano ba sa'kin yan?" Dun mas mababa. Ano pa, ah, mababa dun, sa'yo taasan mo, oh, 'di ba? Para sa'yo para sa'yo ko na ibigay. She, sarap talaga 'no. Oh, tuloy ate.
Kukontratahin lahat pagka-kickback. No wonder karamihan ng politiko may construction firm kahit wala namang kaalam-alam sa building program.
Hmm.
Si Zaldy Co, matagal na yang talamak ang pagnanakaw.
Hmm.
Sa Bicol pa lang, Diyos ko, ramdam mo na na untouchable yan. Yung anak, sobrang luho, kala mo may sariling bangko. Yung asawa, nagpasara pa ng luxury boutique para makapag-shopping alone. Tapos, bumili ng multi-million apartment sa Paris.
Hmm.
Yan ang ilan lamang sa mga lantaran nilang lifestyle.
Lupit 'no?
Tapos, magugulat kayo sa jet at chopper na binili? Huwag kayong magulat dahil barya lang sa kanila yan. You have the
Oo, tama ka mare 'no. Siyempre mga kababayan, 'pag bumili sila ng mga jet ano, yung private jet, helicopter or, ah, condominium kung saan-saan Ferrera, ay, ah, mas marami pa silang pera sa bangko, okey? Kasi, ah, bago sila bibili niyan, marami pa silang pondo, ha. At kung sakali man sila ay ma-impeach at maupo si Tatang Digong, wala, freeze yan. Ano, kunin natin yan Tatang Digong. Eh, pera ng taong bayan yan, hindi naman sa kanila yan, eh. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga kababayan, 'pag boboto kayo, huwag yung mga ganyan. Grabe naman 'no. Oh, tuloy ate.
control for everything under national budget.
Hmm.
You are the chairperson of the appropriation. Matik yan. May porsyento, may under the table, may bilyones diretso sa mga bank accounts.
Uy, ah.
Kaya alam nyo dyan sa Pilipinas, magkaisa na kayong magwelga.
Kaya nga, eh.
Mahirap yan sa ngayon dahil kalaban nyo ang nasa kapangyarihan.
Hmm.
Iba pang mang trip dahil mga adik. Pero walang imposible. Nakikita ng Diyos ang lahat ng kademonyuhan ng mga tiwaling opisyalis ng gobyerno.
Oh.
Bilang taong naniniwala sa kabutihan ng Panginoon, manalig tayo na darating din ang oras na sisingilin sila sa mga pagnanakaw nila.
Oo.
For now, yes, nagpapakasasa sila sa lahat ng mga material na bagay na yan. Pero tandaan natin, iba kapag Diyos ang naningil, baka bigla na lang silang bumulagta at mawala ng hininga. May God have mercy in our country.
Malamang.
Sana kitilinan niya lahat ng mga nagpapahirap sa tao. Walang imposible, lalo't maraming nananalangin.
Nakawin man nila ang lahat ng yaman sa Pilipinas, kapag tinuldukan na ng Diyos ang buhay nila, hindi rin nila mapapakinabangan ang perang ninakaw nila.
Mm.
Aside from that, sunog pa ang kaluluwa nila sa impyerno.
<laughs>
Mga magnanakaw. Unquote. Narito ang revelasyon ng former Comelec Commissioner.
Oh, ito na, ito na, ito na. Ito na yung attorney ng bayan, ha. Itong si attorney na 'to, ha, ay, ah, galit din sa corrupt, okey? Kasi itong si attorney, 'no, ah, Guanzon ay, ah, naawa rin ho sa taong bayan, ah, at ay, ah, grabe na ho kasi ang talamak ng, ah, mga magnanakaw sa Pilipinas, mga kababayan. Ngayon tayo lang mga mga Pilipino ang makakapag, ah, siwalat or makakapag, ah, makakapagpahinto sa mga hinayupak na hindot na 'to sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. O man, ah, ano, ah, ito na si Attorney, ah, Guanzon at pakinggan natin. Stress na stress na ho itong mami na 'to, si attorney. Oh, sige, sige. Pasok ate.
Hindi na nakatiis at buong tapang na isiniwalat ang mga bali-balitang may
Ayan ha, tapang ha. Sa tapang lang ho, marami yan si attorney. Okay? Kaya mga kababayan, na mga makakapanood nito, paki-like and share niyo po itong video na to para yung ibang mga kababayan natin dyan na maka, maka-B B M ay, ah, magsitiwalag na kayo, no? Huwag kayong, ah, huwag kayong maging tanga, huwag kayong, ah, utak pulburon, okay? Sige, tuloy ate.
isang government official na bumili ng jet chopper na tinatayang mahigit kumulang sa three billion pesos matapos lamang ang bagyong humagupit sa lugar ng Bicol.
Hmm. Yan na. Oh.
Asan raw ang puso ng mga politikong magnanakaw sa gobyerno? Narito pa rin ang full video.
Yan na.
Ba't naman bibili si Zaldy Co ng multimillion private jet at chopper?
Ah, wait lang.
Hindi po afford ng isang kongresista yan.
Hmm.
Magkano lang po ang sahod ng isang kongresista? Tapos makakabili siya?
Hmm.
Isang malaking fake news, di ako maniniwala. Hindi siya makakabili. Pwera na lang, kung politiko ka na, kontraktor ka pa. Talagang babaha.
Tama ka dun.
Hindi sa Bicol Region, babaha ng pera ang bulsa.
Hmm.
Totoo ba yung narinig ko na may politikong bumili ng jet at helicopter pagkatapos ng dilubyo na yan sa Bicol?
Ito na ha.
Totoo ba yun? Parang nakaka, ano naman, dismaya yan. Kasi, alam nyo, pag tayo mga public uh, officials, lalo na yung mga elected officials, lalo na yung elected officials kasi sila yung sa Kongreso, sila yung, uh, di ba, sila ang pumapasa ng budget uh, ng gobyerno. Kumbaga, meron silang access sa kaban ng bayan. Lalo na po sila ay dapat po Huwag naman pong masyadong maluho. Okay, given na po, nasanay na sila sa luhong ganyan, noon pang hindi pa sila mga elected officials, dahil mayaman naman talaga sila, eh bakit naman po kayo nag-public elected office kung kung walang parang tawag doon, ostentatious display of wealth? Yan po ang objectionable dyan. Kasi sa panahon na mga tao ay walang-wala, yung mga bahay ay sirang-sira, hindi na nga makamasahe yung mga bulag, makapaghanap buhay dahil ang kanilang clinic ay nasira din dyan sa Naga. Sa panahon po ng mga mahihirap at lalo pong naghihirap dahil sa kalamidad, ay mag-ingat-ingat naman po tayo sa ating uh, display of uh, wealth and luxury. Kaya kung ayaw nyo naman po masita kayo, eh di huwag po kayong mag-run for office. Huwag po kayong mag-elective office kasi ayaw nyo sisita kayo. Sabihin nyo, eh dati naman ako may mga ganitong kayamanan eh. Dati po yun, private kayo. Eh ngayon, elected official kayo. Lalo na pag nasa kongreso kayo o senador kayo. Eh, kasi kaban ng bayan, eh, may access kayo. Hindi po ba? Kaya ang mga Pilipino ay eh, napapailing na lang po pero napapamura din po yung iba.
<chuckles> Talaga, tangina nila.
Talagang napapamura ka talaga eh.
Magmura ka nga kaya attorney.
Parang walang pakundagan na ano. Kaya pahinga ho muna ako dito sa preskong hangin ng uh, lugar kasi hinihika po ako. At uh,
Ayan, hinika na si attorney. Kasi alam niyo mga kababayan, si attorney ay, ah, siya ang nakokonsensya, 'no, sa mga pinaggagawa ng mga halimaw na 'to. Na at alam niyo naaawa ito si attorney sa taong bayan na mga mahihirap na halip na para sa taong bayan mapapakinabangan itong mga kinurakot ng mga halimaw na 'to ay napunta sa bulsa nila. Kaya si attorney po ay nagpapahinga, ah, lumalanghap ng preskong hangin kasi siyempre pagka ganyan na may edad na si attorney, eh, baka ma tumaas ang dugo kaya lumayo muna siya sa city, nagpunta muna ng, ah, ng, ah, mapreskong hangin para manilay-nilay 'no, maipanalangin itong mga hinayupak na mga kurakot na mga nangungurakot 'no. O tuloy ano attorney.
nakikita ko ito mga uh, aking social media at mga news-news ay sumasama ho talaga ang pakiramdam ko.
Hmm.
Saka parang mapait sa dila, di po ba?
Oo.
Mga kababayan,
Oo, may panawagan, oh.
sige lang po.
Ah.
Eh, kailangan po talaga magsabi tayo, magsalita po kayo.
Siyempre.
Magsalita po kayo. May nakikita po kayong diferensya.
Oh.
Dahil yan lang po ang isa sa mga paraan na mababalanse naman ninyo ang power ng mga politiko.
Hmm.
Sana po ang ating uh, media o press ay magiging free na hindi po nasusuhulan. Kaya,
'Yan.
mga kababayan, sige-sige lang.
So ayun mga kababayan 'no, sabi ni attorney, sige-sige lang, sige-sige lang, sige-sige Sputnik. Sige-sige Sputnik. So ayan mga kababayan na, na narinig nyo yung, ah, si Attorney Guazon at itong ating nireaksyonan. So mga kababayan, kayo na ang maghusga, ah, dito sa ating, ah, itong video na napanood nyo. Ah, magi-, ang sabi ni attorney, eh, magkaroon tayo ng boses. I-, ilantad natin at ay, ah, ipaalam natin sa ating mga kababayan itong mga pinaggagawa nitong mga kurap na mga nakaupo na mga opisyal. Ah, halip na ipantulong sa mga kababayan natin ay, ah, binubulsa po nila. So yun mga kababayan, at ay, ah, maraming salamat sa nood ng ating, ah, reaction video. Marami pa tayong babanatan, marami pa tayong, ah, re-reactionan. O, maging, ah, mapanuri, maging, ah, mag-, maging vigilante dito sa mga, ah, na magnanakaw ng kaban ng bayan. So ayan, maraming salamat po. Kung hindi ka pa naka-like at naka-subscribe sa ating channel, like mo na ako, i-subscribe mo na ako para lagi kang updated sa ating, ah, video. Maraming salamat po.